Ay, salamat, humupa na rin po ang baha. Maglilimas ako maghapon ito sa bahay. Pinasok ang kwarto ko ng tubig. Oo, baha nga eh. Maglilimas nga ako eh. <laughs> Sa bahay eh.
Wala ba yung kapatid na?
Nandiyan po, kaya lang, iwan ko kung natapos niya lahat. Ano. <laughs> Kasi pagod din yun eh, galing sa trabaho.
Wala Joseph.
Oo nga eh. Malalim. Oo. Buti humupa na po. Ang daming basura. Ito yung kanal na puno to kahapon. Kaya umapaw. Nagutom ako. Nagutom ako sa paglilinis. Inabot ako ng tanghalian. Nandito po kami sa Jollibee. Nasa Jollibee po kami, ang ulam nila, pritong. May baboy pala sa Jollibee. <laughs> Sige, kain lang, Brad. May baboy dito sa Jollibee. May adobo. Type mo, tindera?
Type, type.
Type mo, Brad, type mo. Type mo yung tindera. Waray yan, waray yan. Tagain ka niyan. <laughs> May bukas ba na pagupitan dito? Magpapagupit ako kasi napakahaba na ng buhok ko. Baka ito yung dahilan kung bakit bumabagyo. Ay, sana po bukas ang pagupitan rito. Ba, bukas ata. Ayun, bukas. Yan. Dito talaga ako nagpapagupit noon pa. Ayan o, kay King Barbers. Yan.
Dito, 100 lang ang gupit. Di ba? Mahaba ng buhok ko, mga tatlong buwan na ito. Ay, kung kayo po ay magpapagupit, hanapin nyo lang po si King. Malinis po maggupit. Ayan o, gwapo na. Ayan. Thank you.
Sige, salamat.